Masakit sa dibdib.
Masakit sa dibdib. <laughs> Tignan niyo naman yung bagong service ni Liam.
Salita ka ng salita kasi.
Ay, siyempre, ano? Sana all. Ganito lang ako, mahal. Mas makapal yung mukha ko, mahal.
Wala na tayong pera. Ubos na.
Ubos na. <laughs> Talagang itinakwil ako ng masasarap na pagkain. Ah, yung turkey, yung kasi ano, kauri ko. Turkey rin ako eh. Talagang schnitzel made in the Philippines yan.
Ayan, nakabalik na kami galing sa test drive. Wala, buksan pala doon.
Talagang sabi ko, malaki para pwede tayong magjigi-jigi sa loob.
Oo. Das nächste Problem, was mir einfällt.
Magandang araw, mahal.
Magandang araw.
Ah, anong ginagawa mo?
Ayan. Pinipil ko yung patatas kasi gawin natin na...
Pinipil niyo yung patatas.
Ano yung gagawin natin?
Bratkartoffel.
Oo, yung...
Yung piniritong
Oo, patatas ng German.
patatas ng German.
Mm.
Mahal, hindi ba pwede yung ano natin dyan? Yung para ukis natin?
I-try mo, adi?
Yung pangpil?
Das ist geht nicht. I-try mo.
Try ko?
Pero hindi pwede yan. Ganun, ganun, ganito naman yung mga ginagawa nilang
Oo, pero pwede namang maging creative naman tayo.
Si i-revolutionize.
Re-revolutionize.
Oo.
Dito muna kayo. Mga kaibigan, i-demonstrate ko tapos mag-ano na tayo, ano? Oh, kita ba yung ulo ko? Kasi baka putol na naman yung ulo ko eh. Ganito lang, mahal. Oh. Di ba? Pwede naman.
Sige.
Pero mababawasan yung ano?
Yeah? Yeah.
Mababawasan yung ano? Potato. Ano?
Oo.
Ah, gawin mo na lang yan, mahal. <clears throat> Dahil mas kabisado mo yan. Ang gagawin ko yung ano, yung karni, ano? Wop. So, ayan. Kasi mamaya mga kaibigan ay may bisita tayo. At tayo ay magluluto. Sandali ah. Oh, ito yun. Mag-ano tayo? Schnitzel. Yung schnitzel na specialty ng ano ng mga German. Pero si Mrs. ang magtitimpla nun. Mahal, ikaw ang magtimpla, ano?
Anong titimplahin ko? Ano lang naman yan?
Hindi ko naman alam. Kahit na ano lang, pero hindi ko pa rin alam yung ano lang.
Oo, gawin ko.
Oh, gawin mo. Kasi mas expert ka. Alam mo naman ako, wala. Wala akong ano dyan. Talagang itinakwil ako ng ano, ng masasarap na pagkain. Mapait pagka ako ang ano, gawa niyan. Dito muna kayo ulit, ha? Hugas-hugasan ko lang to. Para <clears throat> malinis naman. Ito ay ano to?
Tapos i-dry mo. Para hindi agpasyak.
Oo. Ah, para hindi agparsyak daw. Ano siya? Puti.
Pili, di ba?
Ano?
Pili mo, teka, di ba?
Oo, pero ano yung ano, anong klaseng hayop to?
Ay, puti. Turkey sa tiputi.
Ah, yung turkey, yung kasing ano, kauri ko. Turkey rin ako eh. Oo, ang alam ko turkey. Oo.
Oo.
Oo. Turkey. Hugas-hugasan natin yung kauri ko, mga kaibigan. Ano? Oh. Hop. Ay, shout out sa inyong lahat. Ay, nako. Isa-isahin natin to para ano, para maano siya. Hindi naman to madumi, mga kaibigan, pero anuhin pa rin natin, hugasan pa rin natin. Malinis na to. Di ba? Di ba, mahal?
Oo, malinis na.
Malinis na. Uy, grabe. Oh, ito yung sa akin, ano, mahal? Yung talagang pinakamalaki. Mata.
Ano ba, makapal yung mga slice nila dyan?
Ah, hindi naman masyado. Mas makapal yung mukha ko, mahal.
Di ba kasi sa slice yung sa tiki, ano?
Oo, medyo ano, medyo makapal siya.
Oo.
Pero hindi naman siya mas, basta alam mo na mas makapal yung mukha ko. Alam mo na kung anong tansya mo doon sa ano. Sinabi ko na yan. Oh, ito medyo makapal to. Hop. Yan. Kailangan natin ng mahal, nasaan yung harina natin? Ito ba yung harina?
Meal ko na meal.
Ah, meal. Oo. Siyempre, ako na naman po ay yung bunganga ko ang naghahanap. Ay, siyempre, hindi ko na naman mahanap. Ano, mahal?
Oo.
Timpla na ni Mrs. to kasi siya yung expert. At iluto na natin yung...
Ay, nag-ano kayo na yan.
Oh, marami yan, mahal. Mas maganda. Para mabusog tayo at walang mabitin sa ating mga bisita.
Ay, mahal, ito na das.
Diba? Nakakahiya naman. Pagka gusto pa nila, eh, wala tayong may offer. Ano?
Oo. Ay, apo, ich muss konzentrieren hier. <laughs> Na, madali itong maano.
Oh.
Anong tawag doon?
Napapagalitan naman ako na wala akong ginagawa kasi.
Ayan.
Mais.
Salita ka ng salita kasi.
Ay, siyempre, alam naman na wala akong sasabihin. Nagbabalik tayo eh.
Napunasan na ito eh.
Hindi ba?
Hindi pa? Okay.
Kasi masyadong basa kapag ano.
Masyadong basa. Oh. Tapos, i-dry mo muna lahat.
I-dry ko muna.
Ay. Ganun pala. Isa-isahin pa lang ganun, oh.
Ayo, agasan man da ito eh. Ilang kilo kaya yan?
Marami. Ay, 2 kilo.
2 kilo, di ba? Boah, das ist schon viel, no?
Oo, marami. Magsawa tayo. Oo. Kahit wala nang ano, wala nang rice-rice. Ano?
Oo, mas maganda.
Oo, kahit karne.
Kasi nakakabusog yung rice.
Oo. Oo.
Ayan. Tayo. Titimplahin na natin ng
Ito yung ulam na walang rice-rice na. Ah.
ano?
Hap. Ah. Ah. Sarap.
Ayan.
Oo. May salad ba tayo or may vegetable tayo?
May cucumber naman dyan.
Ah, yung cucumber, okay na yun. Ano?
Pero hindi ko alam kung kaya pa natin ano yun.
Gawin.
Oo.
Ay, siyempre, mahal. Maghintay sila para mas maganda kasi kapag ka ganun eh, kahit maghintay sila ng saglit para hindi malamig.
Baka sabihin nila nang itom na kami, hindi kami nag-breakfast.
Ay, kasalanan nila yun. Sabihin ko sa kanila, kasalanan nyo yan. Oh, kasi kapag hindi mainit yan, malamig na kakainin, hindi naman masarap. Ano? So tama lang, may isang oras pa naman tayo.
Masarap pa rin. Masarap pa rin yan kapag ano.
Oo, pero mas masarap pag inisinerd natin na mainit, na fresh.
At idiretso man nga iprito. Dayto yun.
Oh, sige, lechon, oh.
Ah, dayto na. Ito mo nga ikwa.
Oh.
Ito mo ni nga
Oh, sige. Oh, sige.
So, kailangan natin ng ano?
Ay, yun yung cucumber.
Gusto mo ikaw ang gagawa or ako?
Ikaw muna, eh, tignan ko muna kasi hindi ako marunong ano yan eh.
Ilang beses mo nang ginawa, di ba? Pinakita mo pa sa video.
Oo, pero eh, mas expert ka.
Hindi naman. Ikaw, mas magaling ka pa sa akin eh.
Tapos yung itlog pa. Hindi naman, mahal. Grabe ka naman.
Lagay na natin yan dyan.
Ito ay breadcrumbs. Breadcrumbs.
Tapos, yung harina dito.
Tapos yung harina doon. Ako ko na yung palayok muna. Ano? Oh, tingnan nyo tong luxury, ano namin. Luxury, anong tawag dito, mahal? Luxury cabinet. Ano? Oh. Ayan. Karton. Yung lalagyan namin ng aming mga banga. Ganun talaga. Ah. Up. Ha. Ay, nako. Oh, meron pang itlog.
Next ay dito meron dito nga pagkuhan na.
Oo. Itlog, lagyan natin ng itlog doon. Anong mauuna, mahal? Ikaw na lang munang mag-demonstrate o ano? Sige, demonstrate mo. Kahit na sabihin mo lang.
Magbatil muna tayo ng itlog.
Magbatil muna ng itlog, okay. Tatlong itlog.
Kahit lima. Kung kailangan mo ng limang itlog, lima.
Oo, sige.
Depende sa karami ng ano, yung niluluto.
Oo. Di, ito na, pati na rin yan. I think marami yan, 2 kilo eh. Oh.
Pero wala, parang maliit yung ano ko eh. Oh.
Yung,
Yung paglagyan ko.
okay na yan. Pwede yan, mahal. Ah, sige.
So, ich das erstmal weg hier.
Magbatil-batil tayo ng itlog. Tapos, lagyan ko ng mantika to, mahal.
Mhm.
Anong mantika? Ito. Hindi.
Nein, nimm das von Italien. Wird maubos.
Ah, made in Italy. Ay, grabe. Ah, made in Italy pa.
Para maubos na yun.
Ah, sige.
Ikaw na kasi gawin ko ito.
Okay, sige. Gawin na natin to. Oh. Para hindi ma-stress masyado si Maria. Kasi nai-stress na siya eh. Okay, tama na muna yun. Sige. Hop. Okay.
Tama.
Tapos, talagang schnitzel made in the Philippines yan. Mga kaibigan. Oh, sige.
Yung maliit mo.
Ah, doon muna sa itlog. So, linagyan na ng asin, paminta, at saka ngayon, ilalagay sa itlog, tapos dito sa flour. Pagkatapos sa flour, ibabalik ulit. Ay, naku, grabe. Ah, napaka, ano naman pala yan? Pagkatapos, tapos ilagay doon sa breadcrumbs. Pagkatapos.
Ito pala, ano, mainit, ano?
Tapos from there, idiretso na dito.
Oo, kapag mainit na.
Kapag mainit na. Okay, sige. Okay. Ah, pwede na. Ako na. Tapos talagang ano mo pala. Oh?
Das musst du wegschneiden.
Oo. Oh, tapos yung mga yon, tanggalin daw. Okay, sige.
Kasi matigas eh.
Kasi matigas. Okay. Heps! Pwede na mga kaibigan, pwede na. Ah, diba? Ganun lang. Para ano,
Hier.
hindi siya mag-dry. Na. Ah. Kailangan hindi natin masyadong tagalan. Pag nag-dry ito, wala, wala. Hindi siya masarap.
Haps! Siyempre! Tapos na yung trabaho natin mga kaibigan. Hinihintay ko si na Mrs. Nandito ako sa amin sa highway at yun, samahan nyo kami sa ating pupuntahan. At sana okay lahat ang mangyayari mamaya para matapos na yan. Sana all. May 5,000 euro. Grabe. Hop. Oh.
Mhm.
Ayan na.
100 damals, da kam ja noch 55 damals.
Meron na siyang service.
Bleib mal da stehen, ich will ein Foto von dir machen.
Oh, diba? Oh. Tignan niyo naman yung bagong service ni Liam. Hmm? Ano? Oh. Wow, Liam.
Ja, 2, 3 Jahre hoffe ich mal.
Sige. Ang tignan natin to kung kakasya sa sasakyan natin.
Wir bräuchten sowas hin.
Hop.
Papa muss die Sitze. Ich muss da genau.
Yeah.
Was will ich umklappen dir?
Yeah.
Warte, dann tue ich den Ah, muss ich aufmachen, bitte.
Sige, i-ano mo muna. Grabe. Ah, mahal.
Wow.
Wala na.
Sollen wir es heute noch testen?
Ibenta ko na mahal yung ano ko.
Oo, ibenta mo na yung mga organs mo dyan.
Ari-arian. Organs para may pambayad tayo rito, ano? Ah, sige. Ah. Bigyan mo ako, mahal.
Sige, kailangan tanggalin yan.
Tanggalin natin to.
Liam, du musst kurz warten, ja?
Ja.
Tanggalin natin yan.
Wow.
Hindi ko alam kung kakasya to, mahal. Sana kasya.
Oo.
Ich glaube nicht, dass es da noch sehr knapp reinpasst.
Para ano? Yes, kasya yan.
Ah ja, das kriegt man schon hin.
Kasyahin natin yan.
Ich finde das
Hm.
Siyempre.
Auto jetzt schon klein. Also,
Up. Ito naman dito. Yan. Ito naman dito.
Hm.
Ito naman dito. Saan na yung?
Diyan.
Yun.
Mhm.
Tapos, ito naman
Medyo ipa... Den vorne Sitz müssen wir ein bisschen nach vorne schieben. Dein Sitz, wo du sitzt. Sonst passt das nicht.
dito.
Ayan.
ja, das reicht schon, hoffe ich.
So, pwede na yan. Tignan natin. Hop.
Ayan.
Es ist 50 Kilo, nee, es ist jetzt nicht, aber schon so wie ich oder schwer.
Dali.
Oder der yung likod, yun ang mauna kasi, oo.
Yung likod ano?
Knapp mal passen mit der
Ja,
Yun na lang.
Klingel.
ja. Ich habe gesagt, Papa soll mit hinten nach vorn, also erstmal rein.
Yun ba?
Ja, so, ja.
Ja.
Grabe ito. Grabe. Ay nako. Ibenta ko na talaga.
Das muss gut sein.
Kailangan mo ng tulong?
Hindi, sandali. O sige.
Tulong?
Oo.
Halt mal du die Kamera.
Gumampiran tama ag pilit. Ate. Das muss man liegen, hinlegen. Ja. Genau so. Genau so.
Noch weiter rein?
Nee, passt so. Warte.
So? So? Oh, pwede na. Tara.
Mhm.
Alam niyo yung cellphone.
Danke, Liam. Ayan na. Naipasok na natin. Buti si Tiguan ang sasakyan natin, ano?
Oo nga eh. Gusto mo naman ng maliit na sasakyan noon.
Mm.
Pero talagang sabi ko, malaki para pwede tayong mag-jiggy-jiggy sa loob.
Oo. Mm. Sige. Vorsicht, Kopfi.
Sige.
Okay. Jetzt geht's los.
Kann man dann fahren?
Ja.
Oops! Nandito na ulit tayo.
Oh.
Ah, eto, mahal, kunin mo to. At ilabas natin.
Sandali.
<laughs> Ang saya ng bunso. Oh. Masaya ka rin, mahal.
Oh, masaya. Wala na tayong pera. Ubos na.
Ubos na. <laughs> Basta importante, masaya, ano? Sandali lang, sandali.
Masaya ang bata.
Oo, sandali lang, sandali lang. Saan ko kaya i-ano to? Yung camera natin. Kasi,
Itid mo kami.
ikaw, Liam, film uns. Mal gucken, dass wir alle beide drauf sind, ja?
Ja.
Sige. Ingatan, ingatan.
Mhm.
Jetzt. Erstmal so. Okay, meron akong bagong bike. Ah, doon na tayo kagad, doon, doon.
Tignan ko kung mahal.
Di ba? Oh, ano, mahal?
Wow.
Maganda, ano? Oh, tignan natin yung bike. Oh. Oh, ayan. Warte, Liam. Lass mal zeigen. Ah. Yan yung itsura. Di ba? Oh. Para ano naman, meron siyang ilaw dito. Aha. Ito ay yung tatak niya. Bulls. Bulls siya. Bulls daw. Parang Chicago Bulls. Mhm. At mahal. Magkano naman yun?
599.
599 daw. Parang malungkot yung pagsabi mo lang 599 ah.
Oo.
Oo, ganyan talaga mahal.
Masakit. Masakit sa dibdib.
Masakit sa dibdib.
<laughs>
<laughs> Hindi.
Hindi.
Siyempre, para masaya naman yung bunso natin, ano?
Oo. Tapos kailangan naman yan.
Oo. Oo.
Ano ginagawa niyo?
Hop. Warte, Liam, bis dein Helm kommt, okay?
Aber wie macht man denn das? Ich gehe jetzt erstmal und Achso, punta muna ako at kunin ko yung helmet niya.
Oh, sige. Oo.
Ano?
Ah, tapos ano kasi sila? Siyempre, alam mo na, bago eh.
Test drive.
Mag-test drive. At ako naman ay uuwi ako, ano.
Oh. Uwi ka. Oo.
Oh, magpahinga muna tayo, mga kaibigan. Okay, sige.
Okay.
Oh, ayan na yung dalawa. Ah. Complete gear na yung si Liam, si Maria naman, oh. Oh, sige.
Ayan, sige, bye-bye, Papa. O, nakabukas na yung door
Bye-bye.
Bye-bye.
mo dyan, ha?
Oo, sige.
Sige, Liam.
Oh, sige na. Sige na.
Let's go!
Let's go, bye.
Ah, sige.
Bye!
Ah.
Auf dem Fahrradweg kurz gehen. Ayan, nakabalik na kami galing sa test drive. At yun, maganda daw yung bike na i-drive, sabi ni Liam. <laughs> Ayan, nandun na o, nakaparada na doon sa may balkon. At nag-order ako ng ano, yung pang-cover sa bike para kung nasa balkon eh, ngayong fall at winter, may ika-cover, ma-cover siya para hindi siya yung mabasa at yung alikabok, yung mga ganun, yung mga leaves, para yun, para maalaga yung bike. <laughs> Hindi madaling masira. At buksan natin ito. Jetzt Liam, komm.
Nee, du musst auf Philippines sagen.
Ja, ich sag schon.
Los, sag jetzt.
Liam, halika na dito. Buksan mo na ito. Oh, ayan. Ayan. Buksan na ni Liam yung order natin.
Vorsichtig. Ja, oder?
Musst nur gucken, dass du nicht schneidest. Innen. Reiß es auf einfach. Einfach so aufreißen, genau. Ayan.
Oh.
Oh, tignan nga natin. Pakita mo nga, Liam, yung itsura. Ganon. Tapos yung sa kabila, ganon. Ah, sige, buksan mo nga itong isa. Mach diese eine auf. Hier, an der anderen, hier.
Ah, hier.
Genau. Nicht hier einfach das hier abmachen. Ja. Vielleicht mit Schere ein bisschen helfen. Ayan. Musst du schneiden. Guntingin mo na lang.
Schwer. Medyo mahirap buksan.
Schwer.
Soll ich helfen? Gib mir mal die Schere.
Ja, bitte. Ja.
Halten. At, ayan, sige. Ah, may ano, tignan nga natin. Ayan, yung instruction niya, oh. Pang cover. May pang ano, may pang dalawa, may pang tatlo, apat na bike. Pero yung binili ko, yung pang isa.
Jetzt will ich.
Jetzt mach auf.
Jetzt will ich aufmachen.
Ja? Stell dich hin. Oh, das ist groß. Ah, ganyan pala. Tignan nga natin. Oh.
Oh.
Kailangan tignan natin kung ano ang up and down. Wir müssen jetzt gucken, was oben und unten. Ah, da geht's schon auf. Schau, yun ang opening. Auf der Seite.
Ah.
Okay. At ilagay nga natin. Jetzt tun wir das mal drauf machen. Mag-Schuss ka, anak. Hier, Schuhe.
Yes. Yes. Win.
<laughs> Schau, dass du nicht stolperst. Nee, nee, nicht so, warte mal. Sandali, anak. Jetzt musst du mich filmen, weil ich muss selber gucken, wie das geht. Hm. Wo ist vorne und hinten?
Weiß ich nicht.
Ich glaube, dass das vorne ist.
Yes. Ah, yes.
Ganun ata. Ay, naku, parang... <laughs> Ah, das kann man aufmachen. Ah, ganun pala. Buksan pala doon. Mm. Mm. Ito sa likod. Du musst mitfilmen. Mhm. Hä? Ah, ganun. Ganun pala. Ayan. Okay. Ah, jetzt. Ah.
This is so good.
Oo, good. Good siya. Okay. Okay. Ganito ang itsura.
Aus. Aus, okay?
Racing, racing at the speed of light.